Okay guys, welcome back to my channel, no. Hirap pa akong magsalita, gawa nito. Pag-aaralan ko pa. Para ako may candy. Okay, nakakangiti na ako. Okay, maraming salamat sa gumawa ng pustiso ko. Okay, si Daniel. Okay. Taga Nabal. Okay, taga Nabal sa Taytay, Rizal. Okay, hirap pa ako dahil sinasanay ko pa. Okay, maraming salamat. Nakakangiti na ako. Dati hindi ako komportable. Okay, yan. Okay guys, maraming salamat, no? Para tuloy ako merong candy. Yan. Okay. Maraming salamat din po kay Kuya Bong. Kay Kuya Bong, maraming salamat po. Yan, okay. At sa ibinigay sa akin, pinuntahan ako rito sa bahay. Okay. Maraming salamat po. Talagang pagpalain pa po kayo at marami pang blessing na dumating sa inyo, no? Okay, pinagkalooban po ako ng isang iPhone 10 unlock, no? From USA. Pero wala isang karton. iPhone 10 unlock, sabi niya. Bali, XS. Oh, tama. Ay, maraming salamat Kuya Bong, maraming salamat talaga. Hindi ko nababanggit ang apelyido at baka meron pang ano. Basta alam mo na Kuya Bong, okay, maraming salamat po. Tsaka dito sa lighter niya, no. Maraming salamat. Okay, bago ko yung mga mutya ko. Okay, hindi pa ako nakapag-hunting. Pasensya na ho kayo talaga. Dahil inasikaso ko yung ngipin ko. Okay. Ngayon, okay, hindi na nakakahiya ang ngipin ko. Okay, maraming salamat kay Kuya Bong sa lighter niya, no. Okay. Okay.
Tsaka doon sa $200, no? Maraming salamat, $200. Maraming salamat po sa biyayang blessing na binigay niyo po sa akin, ano? Maraming salamat. At saka yung hindi ko na po babanggitin ang pangalan, ano? Nagpapasalamat din po ako sa pamilya niya. At saka sa kanya, yung tinuturuan ko, no? Pinadala na ko ng ano, pambili ko ng cellphone. Okay, maraming salamat. Ayaw magpabanggit ng pangalan, ano? Ayaw. Maraming salamat pa rin sa kanya kahit ayaw magpabanggit ng pangalan. Okay. Okay guys, maraming salamat sa mga taong ano, no, may tumatawag na naman. Hindi ko pa kasi naayos to. Okay. Yan. Sabi naninilaw ang ngipin ko. Yan. Dilaw po talaga. Yan, gold. Okay. Okay. Maraming salamat sa mga taong sumusuporta pa rin po sa mga iba't ibang bansa. Okay, maraming salamat. Sa ngayon, nahirapan pa ako magsalita. Pero masasanay na rin ako. Mahirapan na akong kumanta nito. Okay, may tumatawag na naman, nagmi-miss call. Okay. Ganito po gagawin natin, ano? Nako, dalawang beses na. Sino yun? Auring Doy. Okay, mamaya ka na. Mamaya ka na tumawag. Nagbablog ako. Okay guys. Ito po bali, itong mga mutyang ilalabas ko, ang hihingin ko lang po sa inyo ay pang shipping, pero lowest 5 tayo, no? Lowest 5 po tayo. Para sigurado na yun, ano? Kahit ano pong kunin nyo, lowest 5 po tayo, no? Kasi merong nananadya, eh, no? Pag sinabing pang shipping, pang shipping lang po talaga ang ibinibigay. Halagang 220 lang o 230. May nagmi-miss call, mamaya ka na. From Dolly. Okay.
Tapos, lowest 5. Ayan, lowest 5. Para kasama na din yung panggasolina ko. Okay. Panggasolina, no? Yun na lang po ang hinahabol ko doon, yung panggasolina ko at saka yung pang-shipping, no? Kaya lowest 5 po tayo. Kung ano yung makikita niyo rito sa ano ko, sa ibablog kong ito, lowest 5, okay. Para ano tayo doon, wala na po yung maraming ano pa na ano. Bahala na po kayo magdagdag kung magkano gusto niyo ibigay, no? Pero lowest 5 po tayo. Okay. Yan na lang po ang may ano ko sa pamasko ko. Lowest 5. Para yung ano rito, yung pang malayo kasi sa amin yung ano, yung ang biyahe, no? Malayo kami sa LBC. Okay, maraming salamat. Para tuloy ako merong candy na kinakain. Okay. At ano, hindi pa ako nakapag-hunting. Hindi ko pa sasabihin kung saan ako manggagamot kasi meron akong lugar na pupuntahan, manggagamot po ako. Okay. Ipapakita ko na po itong ano ko, itong aking mga mutya. Okay guys. Lowest 5. Okay. Ayan guys. Okay. Lahat na ito, no? Itong mga nandito. Pumili lang po kayo, no? Lowest 5 lang po tayo, no? Pumili lang po kayo. Screenshot nyo po, ano? Screenshot nyo. Screenshot nyo na lang kung may nagustuhan kayo. Ano po? Isa lang po ito. Ito yung itlog ng ano, no? Itlog ng ibon. Okay. Mutya na itlog ng ibon na naging bato. Yan. Okay. Lowest 5 po tayo. Isa lang po ang mutya ko na lang kabali. Dalawa. Tatlo. Ito, tingin ko, buto ng patani. Bataw ba? Bataw. Ayan. Oh. Isang libon na suso. Isang tamilok. Ito may ano, no, San Miguel. San Miguel. Amang Pinito. Ito, Amang Pinito to eh. Ayan.
San Benito. Okay. Tapos, yan. Ito, tinatawag kasi nila ito yung ano, bahay ng alitaptap na naging bato. Yan, yung tawag nila dyan. Ito yung ano eh. Dumi ng hayop to eh. Yan sabi nila. Bigay sa akin to eh. Kulay dark brown. Pero magnetic yan. Yan. Isang ano, ito. Dignong cross. Yan. Lampasan. Ito mga lampasan. Yan. Tagusan pala. Tagusan. Yan. Tagusan. Ito tawag nila, lampasan dito. Yung may guhit na paikot. Ayan. Para siyang buto ng ano, kainito o star apple, no? Yan. Ito, baka magustuhan nyo. Yan. Yan, kwintas po yan, kwintas, no? Wala lang tali. Okay, ito galing kay, ano to, kay MC ng ano, Mangyan TV. Kay MC galing yan. Mahal pagkakabili ko nito. 2K yan, 2K. Ngayon, lowest 5 tayo. Ayan. Una-unahan lang po, ano. Una-unahan lang po. Yan, una-unahan tayo, ha. Una-unahan lang tayo. Basta lowest 5 po tayo. Ayan, kasi sa shipping at saka yung panggasolina ko. O, bahala na ho kayo magdagdag kung magkano ang ibibigay nyo, ano. Yan, mutya ko ng langgam ito. Yan, yung nakaraang vlog ko, ito. Yan. Bato ara, hindi siya bumubula sa suka. Lampasan siya, oh. Lampasan, ito. Lampasan yan, tawag dyan. Pag tinapat nyo sa ilaw na ng cellphone, tama ba? <clears throat> Guys. Lampasan. Oh, ayan, lampas. Ayan, ibig sabihin, ayan, tagusan po, ano. Yung ilaw niya, ayan. Malampas siya. No, ito, testing natin to. Ayan. Ayan. Yan ang bato arang lampasan.
Ito naman. Ito ang batuarang kristal. Baka gusto nyo, batuarang kristal. Sinag-araw na coral, tawag dyan. Pakpak ng dagat. Ibig sabihin, coral. Yan. Ito, lintang magnetic to eh. Lintang bato, magnetic. Tawag dyan. 500 po lowest. Okay. Lowest 5 tayo. Yan. Kasama yan. Kasama yan. Yan. Ito lang lang ako. Yan. Na naging bato. Langka. Mutya ng langgam ko yan. May mga flower-flower sa loob kasi yan eh. No? Yan. Mahal yan. Pag yan ay binili nyo sa iba. Mahal yan. Sa akin, lowest 5 tayo, no? Kung medyo nahiya naman kayo, dagdagan nyo na. Okay. Para okay po. Yan. Mga mutya ng langgam yan. Yan. Yan o. Yan o. Yan o. Mga bumubulaw sa suka yan. Test na yan. Okay, na-testing na po yan. I-screenshot nyo po ano, kung may gusto po kayo, i-screenshot nyo, tapos chat nyo po ako sa messenger. I-add nyo ako sa Facebook. Chat nyo ako sa messenger, okay po. Yan, dinadahan-dahan natin ano. Yan. Ito, papaswerte. Four elements kung tawagin nila. May kamay ni Angelito. Bahay ng alitaptap. May buhok daw ng duwende. May bulaklak ng kawayan. Ayan, dami. Four elements. May saga-saga pa. <clears throat> Yan guys, hindi po ito mutya ng ipo-ipo. Tandaan, ito ay puwit ng shell. Okay. <clears throat> Ito ay dahon na naging bato. Yan, dahon na naging bato. Dahon na naging bato. Bato na talaga siya. Kaya mainam din yan lahat, mga pampaswerte, pamprotection, ano. Kung ano lang yung magustuhan ninyo, screenshot po ninyo. Ayan, binabalik-balik natin, ano. Baka meron kayong gusto, screenshot nyo po. Yan. Yan, ito lang ka ito. Yan. Ito itlog ng ibon. Tigno. Mutya ng langgam. Ito naman ay mutya ng gagamba. Yan, mutya ng gagamba, no? Yan, ganyan itsura nun eh. Yung baga ito daw yung laway. Laway na nabuo. Kay ano, kay Best TV, makikita nyo kung ano yung mutya ng gagamba, no? Ang mutya ng gagamba, ito yung pinaka ano niya eh, nabuo. Yung pinaka ano niya, nabuo yung laway na naging bato. Laway isapot ng gagamba, parang ganun ba? Yun ang alam ko rito. Yan. May, alamin nyo, kay ano, kay Best TV ko napanood to eh. Okay. Alam ni Best TV. <clears throat> Ang guys, yan lang po muna ang aking palilimusan, ano. Okay. I-screenshot nyo po. Yan. Screenshot nyo lang kung alin dyan. Yan guys. Ayan guys, kung gusto nyo, yung kidlat kong malalaki. Lalaki kasi. Ah, parang hotel. Ayan oh. Galing oh, parang hotel. Okay guys. Parang kidlat po yan. Hindi ko lang nalalangisan. Puro alikabok na. Ayan. Hindi ko lang ho sila nalalangisan, ano. Kaya ganyan. Namuti na sa alikabok. Ayan. Pero pag nalangisan niya, okay ulit yan. Kung ano ang magustuhan, screenshot nyo lang po. Yeah. Okay guys. Okay, salamat po. Okay. Hanggang sa muli.
Okay, maraming salamat. Huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Okay, nahirapan pa magsalita talaga. Para akong may candy. Okay. <laughs> Ngayon, komportable na akong ngumiti ngayon. Okay. Hindi yung lagi nakasimangot na lang, no? Okay. Okay. Okay, at ano, Merry Christmas po sa ating lahat. At ano, wala po akong maiano sa inyo, kundi yun na lang, bali papasko na rin sa akin. Bali papasko, no? Yung sabi nga nila na ano daw ang ipapamasko ko, ayan, o ipapaano ko, ayan. Kaso nga lang, ano na lang, sa murang ano na lang halaga, ano. Kung ano yung mapili nyo, swerte yan po, una-unahan na lang, ano. Una-una na lang po kayo. Lowest 5 po tayo, lowest 5, no. 100 lang po. Yung mahal kasi yan pag yan ay binili talaga sa iba, no? Sa iba. Mahal po yan sa iba. Ngayon, lowest 5. Shipping, ano, 220. Tapos yung 250, yun ay panggasolina, pangkain ko, okay na yun. Para yung mga gustong bumili o gustong kumuha, o gustong lumimos, limos, no? Nako, agapan nyo na, mura na to. Okay guys. Yung mga tinatago kong mga mutya ko ng langgam mo. Tagal na nito. Ayan, ipagkakaloob ko na. Mga mutya ako ng langgam. Okay, maraming salamat po. At ano, siguro manggagamot ako sa ano, sa ibang lugar naman uli. Hindi ko sabihin kung saan. Okay. Hanggang dito na lang. Huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel, okay? Pindutin ang notification bell para lagi kayo naka-update. Okay, God bless po sa atin lahat. Maraming salamat sa mga nagbigay. Okay, thank you po.